Kilalanin ang mga magulang ni Heart Evangelista. Si Heart ang bunsong anak ng dating mag-asawang Reynaldo Evangelista Ongpauco at Maria Cecilia del Gallego Payawal. Nagmula sa prominenteng Chinese-Filipino family, ang kanyang ama ay isang negosyante sa food and beverage industry na nasa likod ng Barrio Fiesta Restaurant Group. Ang Barrio Fiesta ay itinatag ng ina ni Reynaldo na si Sixta Evangelista Ongpauco noong 1952 at kabilang siya sa nagpatuloy at nagpalago nito. Ang pamilya Ongpauco ay kilala sa kanilang kontribusyon sa culinary heritage ng Pilipinas. At ilan sa mga kamag-anak ni Reynaldo ay may kanya-kanyang restaurant at negosyo rin. Tulad ng kanyang ama, ang ina ni Heart ay nagmula sa maimpluwensyang pamilya sa Camarines Sur. Ang angkan ni Cecilia ay mayroong plantasyon ng tubo sa rehiyon at itinuturing na isa sa mga prominenteng pamilya sa Bicol. Bukod sa yaman sa lupa, ang pamilya ni Cecilia ay may dugong Kastila. Ayon sa ilang ulat, ang lolo sa tuhod ni Heart sa panig ng ina ay si Don Juan del Gallego, isang Spanish traveler and tradesman na siya nagtatag ng bayan ng Del Gallego. Dahil lumaki si Heart sa isang pamilyang may kaya sa buhay, hindi na nakapagtataka na nagkaroon din siya ng maagang simula sa mundo ng karangyaan at glamour.